Exodus chapter 14. Ang pagtawid sa Red Sea. Sinabi ni Lord kay Moses, "Sabihin mo sa mga Israelites na bumalik at mag-camp sa harap ng Pi-Hahirot, sa pagitan ng Migdol at ng Red Sea, paharap sa Baal Zephon. Dahil dito, iisipin ng hari na naliligaw ang mga Israelites sa desert at di na sila makalabas doon. Gagawin kong matigas ang ulo niya at hahabulin niya kayo. Pero ipapakita ko sa hari at sa buong army niya ang kapangyarihan ko. Dahil dito, malalaman ng mga Egyptians na ako si Lord." Kaya ginawa ito ng mga Israelites. Nung malaman ng hari ng Egypt na nakatakas ang mga Israelites, nagbago ang isip niya at ng mga servants niya. Sinabi nila, "Anong gagawin natin? Bakit natin hinayaan makaalis ang mga Israelites? Nawala na tayo ng mga magsiserve sa atin." Kaya hinanda ng hari ang karwahe niyang pandigma at mga army niya. Sinama niya ang 600 na mga piniling karwaheng pandigma at ang lahat ng iba pang karwahe ng Egypt. May isang officer na nakasakay sa bawat karwahe. Ginawa ni Lord na matigas ang ulo ng hari at hinabol nito ang mga Israelites na malakas ang loob na naglalakbay. Ang mga Israelites ay hinabol ng mga Egyptians, ng army ng hari na nakasakay sa mga kabayo at mga karwahe. Naabutan nila ang mga Israelites sa may tabing dagat malapit sa Pi-Hahiroth at Baal Zephon. Sobrang natakot ang mga Israelites nang makita nilang paparating ang hari ng Egypt at ang army nito. Dahil dito, nagpray at humingi sila ng tulong kay Lord. Sinabi nila kay Moses, "Wala bang mga libingan sa Egypt kaya dinala mo kami dito sa desert para mamatay? Tignan mo kung ano ang nangyari nang nilabas mo kami sa Egypt. Di ba sinabi na namin sa iyo dati na hayaan mo na kaming maging mga alipin ng mga Egyptians? Mas mabuti pang maging mga alipin kami doon sa Egypt kaysa mamatay dito sa desert." Sumagot si Moses, "Huwag kayong matakot. Tatagan niyo ang loob niyo. Makikita niyo kung ano ang gagawin ni Lord para iligtas kayo ngayon. Never niyo nang makikita ang mga Egyptians na yan. Ipaglalaban kayo ni Lord. Kumalma lang kayo." Ang pagtawid sa Red Sea. Sinabi ni Lord kay Moses, "Bakit ka humihingi ng tulong sa akin? Sabihin mo sa mga Israelites na umabante na. Itaas mo ang tungkod mo at itapat sa ibabaw ng dagat. Mahahati ang tubig at makakalakad ang mga Israelites sa tuyong lupa pagtawid nila sa dagat.
Gagawin kong matigas ang ulo ng mga Egyptians, kaya hahabulin nila kayo. Pero ipapakita ko ang kapangyarihan ko sa hari, sa buong army niya, mga karwahe, at mga sundalong nakasakay sa mga kabayo at mga karwahe. Pag natalo ko sila, makikilala ng mga Egyptians na ako si Lord. Lumipat sa likuran ng mga Israelites ang anghel ng Diyos na nagli-lead sa kanila. Lumipat din sa likuran ang haliging ulap at pumagitna ito sa mga Egyptians at sa mga Israelites. Dahil sa ulap, naging madilim ang lugar para sa mga Egyptians, pero naging maliwanag naman para sa mga Israelites. Buong gabing hindi makalapit ang mga Egyptians sa mga Israelites. Tapos, tinapat ni Moses ang tungkod niya sa ibabaw ng dagat. Pinaihip ni Lord ang malakas na hangin, magdamag mula sa silangan, at nahati ang tubig sa dagat. Naging tuyong lupa ang dagat. Tumawid ang mga Israelites sa tuyong lupa, sa gitna ng dagat, sa pagitan ng tubig na parang pader. Hinabol sila ng mga Egyptians at sinundan sila sa gitna ng dagat ng buong army ng hari, ng mga karwahe niya at mga kawal na nakasakay sa kabayo. Nang magmamadaling araw na, mula sa haliging apoy at ulap, tiningnan ni Lord ang mga Egyptian army. Ginulo niya ang mga army at nagpanik ang mga ito. Bumaon sa lupa. Bumaon sa lupa ang mga gulong ng mga karwahe. Kaya nahirapan na silang makahabol. Sinabi ng mga Egyptians, "Umalis na tayo dito kasi si Lord na ang lumalaban para sa mga Israelites." Sinabi ni Lord kay Moses, "Itapat mo ang tungkod mo sa ibabaw ng dagat at tatabunan ng tubig ang mga Egyptians, pati ang mga sundalong nakasakay sa karwahe at kabayo." Ginawa nga ito ni Moses at bumalik ang tubig sa dati. Nung mag-uumaga na, sinubukan ng mga Egyptians na tumakas, pero hinagis sila ni Lord sa gitna ng dagat. Bumalik ang tubig sa dagat at tinabunan ang mga karwahe at mga kawal na nakasakay dito, pati buong army ng mga Egyptians. Nilamon silang lahat ng dagat at walang natira sa kanila kahit isa. Pero nakatawid ang mga Israelites sa tuyong lupa sa gitna ng dagat, sa pagitan ng tubig na parang pader. Nung araw na yon, iniligtas ni Lord ang Israel mula sa mga Egyptians. Nakita ng mga Israelites ang mga bangkay ng mga Egyptians sa tabing dagat. Na-witness ng mga Israelites ang dakilang power ni Lord against sa mga Egyptians. Kaya nagkaroon sila ng takot kay Lord at nagtiwala sila sa Kanya at kay Moses na servant niya.